Mga idol, kumusta ang lahat? Nakaligo na ba ang lahat sa ulan? Eto nga, binabagyo na tayo ngayon, pero good vibes pa din tayo. Wala tayong pakialam sa bagyo. Pero nag-aabang din tayo, baka bahain tayo dito. Kaya sa awa naman ng Diyos mga idol, hindi naman binabaha tong lugar namin dito. Pero dito kami sa may Montalban, ayan, napahiga pa nga. <laughs> Napaupo. Ang laki-laki na natin, ang taba-taba na natin mga idol. Kasi nandito lang tayo lagi sa bahay, walang ginagawa. Pero okay lang, happy pa din. Wala, hindi na tayo bumalik sa barko, nandito lang tayo sa bahay lagi at kung ano-ano lang pinagagawa natin. O, ayan, oh. Grabe, laki na ng tinaba ko. <laughs> Nakakapanibago. Okay lang yan, good vibes pa din lagi, oh. Nakaligo na ba ang lahat? Sarap din maging <laughs> may pasayaw-sayaw pa, nalalaman, no? <laughs> Ayan, ayusin ko nga to dito yung kanal konti kasi nagbabara yung mga, um, mga basura dito. Kaya kailangan malinis yung mga kanal natin nang makadaloy ng maayos yung tubig. Ayan, napasayaw pa nga sa sobrang saya ni Martaboy. Isip bata talaga to eh. <laughs> Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa mga ano natin, mga ginagawang mga kalokohan, kawalang kakwenta-kwentang mga ginagawa. <laughs> So ayan, gayahin nyo din to minsan, hindi naman nakakabawasan sa ating pagkatao pagka naging <laughs> maisip bata tayo, okay lang yan. May pa-exercise, exercise pa nga, pero sobrang bigat na ng katawan. <laughs> Kailangan ka lang talaga porsigihin yung pagda-diet. Ang pagda-diet talaga yung kailangan nating makamtan. Ayan, tuloy-tuloy lang kayo. Kumusta ang lahat? Shoutout sa patuloy na sumusuporta sa aking page, sa patuloy na nanonood sa mga walang kabuluhang <laughs> video na ginagawa ko. <laughs> Pero yung mga cooking, the best yun ha. The best yung mga cooking. Dapat matuto tayo magluto, o, di ba? Sarap kaya magluto, tapos masarap kumain, o, di ba? Yan, o. Sa masaya-saya ako dito kasi ano, wala akong balak munang bumalik ngayon sa trabaho sa ibang bansa. So, dito na lang muna tayo hanggang next year. <laughs> Susubukan ko magpasko dito mga idol. Ayan. Tapos uwi ng probinsya. Ayan. Good life lang. Relax. <laughs> Hindi natin kailangan magpayaman kasi wala din, di din tayo yayaman. <laughs> Kaya okay na yung simple lang. <laughs> So ayan mga idol. May bagyo nga pala ngayon kaya ito, napasabo na nga ako sa ano. Bagyo ngayon kaya mag-ingat ang lahat, maghanda. Lalo na sa mga lugar nyo kung medyo bahain, dapat maging handa kayo lagi. O ayan. Naligo na ako dito sa minalas-malas nga, tinamaan pa yung mata ko ng sabon. Agoy, ang sakit-sakit. <laughs> Lahat naman nakaranas na nito, no, kung gaano kahapdi. <laughs> Parang first time. <laughs> <laughs> Charot. <laughs> Hindi nga, pag ano nga, nanghingi na tayo ng tubig dito sa tropa natin, tubig. <laughs> Kasi nga naman, kung kailan ako nagsabon, tsaka tumigil ang ulan. Walang iyang ulan yan, no? Ay, nako. <laughs> Good vibes lang tayo, maging happy lang tayo lagi mga idol. Ito nga pala, shout out sa kaibigan ko, si Batch. Batch Herbert, kaklase ko nung high school. Taga sa amin din to, banda sa probinsya namin. Minsan bumibisita siya dito sa bahay pagka ano, nag-aaya mag-rides. <laughs> Kaso hindi ko nagagawa mag-rides masyado na ngayon kasi madulas ang daan tapos panay ang ulan. Pagka ano, umokay yung panahon, balik tayo sa ano, balik tayo. May panggas, kailangan pa pala panggas, wala din tayong panggas. <laughs> Ito, binabalak ko mag-apply ng mga ano, mga riding in tandem. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Balak kong mag-apply ng mga ano ba yun, Angkas, Joyride o kung ano man, Move It, yan. Balak ko mag ano kasi may motor naman na magagamit. So, since professional driver's license na naman tayo, subukan natin, ha?
Idol, tama na.
<laughs> O, di ba? Laki ng tinaba. Tulungan niyo ako guys, paano magpapayat? Ako na magtatanong paano magpapayat.
Humina ng ulan kaya kailangan natin mag ano, alis na.
<laughs> Ayan, masaya lang tayo lagi.
Baka magkasakit tayo.
Oo, napapanot na tayo. <laughs> Diet.